Talagang kahit sinong nanonood ngayon, I believe we deserve forever. But many of you, I think the most common question is how to really find your forever. Hi everyone! So, good evening, Champions of Change. Grabe. You know what? I'm really excited to have this privilege to talk to a lot of people. Talagang kahit sinong nanonood ngayon, I believe we deserve forever. But many of you, I think the most common question is how to really find your forever. And that's why I'm here to talk about how to really build that forever. Kasi maybe coming here, napapaisip ka, yung forever ba is about love life lang? No, this is not just about love life. This is about sustainability. Forever means kasi you are building something that would last. Alam mo yon, yung alam mo sa sarili mo, eto na to, hanggang dulo. But to tell you honestly, a lot of people looking for the right person, but forgot to be the right person for that person. Ang bigat. Yan. So, pwede nyo pong mag-comment na mga hugot na makukuha nyo dito or maybe mga aha moment or realization mo. Kasi gustong-gusto ko yung makita at maybe mabasa yung mga comments later on. Pero ito na nga, diretsahang tanong tayo. Bakit gusto mo ng forever? Diba? Marami sa atin, gusto ko ng forever. Like, growing up, I'm watching this mga fairy tale, yan. As someone na lumaki sa idea na dapat ang forever, siya yung Prince Charming mo. Tapos ikaw ay dapat isi-save niya. Tapos kapag na-save ka na niya, happily ever after. But growing up as well, nabago yung mentality ko na hindi pala pwedeng masaya lang para masabi mong forever na. Di ba? Maraming sabi, oh, kinikilig ako, ito na yon, siya na talaga. Pero I'm not gonna focus on finding that forever. I'm here to talk about how to build that forever by focusing on yourself first. Yes, you heard it right. Marami sa atin gusto natin ng gwapo, magaling, mabait, mabango, may listahan, kumbaga may checklist para masabi mong, eto, para sa akin to. But the question here is, kapag ba binigay sa'yo yung hinihingi mo, maaalagaan mo ba?
Kapag ba yung isang bagay pinagkatiwala sa'yo, tatagal ba? Kasi hindi na usapin dito yung pangarap mo o yung gusto mong tao, yung gusto mong kasama. Ang tanong, gaano ka kagaling na ma-make sure na ito maglalast forever? So maybe coming here, in relationship ka, hi sa mga may jowa na dyan, or maybe married ka na, may mga anak ka na, at somehow napapatanong ka pa rin, eto na ba talaga yung forever ko? Kasi ngayon, nauuso yung mga divorce, mga cheating. Naku, meron pang issue ngayon yung about sa teacher. Naku, ang dami, di ba? And minsan, napapaisip ka ba, meron bang papatol sa akin? Baka single ka ngayon, ang tagal na, no? Kakapray mo, parang nagkakaugat ka na lang, di ba? Or maybe coming here, you're just looking for growth, that you want to know how I make myself grow to my next level. So you're on the right position right now kasi nandito ako hindi para lang iserve yung mga gustong magkaroon ng jowa, but also to sustain whatever na ipagkakatiwala sa'yo. Ako po, naniniwala ako na yes, I'm a CEO, I'm doing a lot of things, pero lahat pwedeng mawala pag hindi ka marunong mag-alaga. At ang nakakatakot, yung makita mo sa iba, yung bagay na gusto mo kasi natutunan nilang alagaan. And maybe, for someone that wants to change life, maybe this is a time for you to really create these three pillars of self-care that will create forever. Ang ayoko lang mangyari sa atin, including me, is that isisisi ko sa iba kung bakit sila hindi tumagal sa akin. Pwede bang may contribution ka rin? No, minsan, sinaktan niya ako, iniwan ako, wala nagmamahal sa akin. But, teka lang. Baka hindi, kasi kwento mo yan eh. So, ikaw yung kawawa <laughs> dyan. Pero ano ba talaga yung tunay na kwento? And maybe, ito yung gusto nating tignan. Number one is, the first pillar is reprogram your mindset. No, okay? Mental self-care. Mahirap pagkatiwalaan ang taong hindi okay. Ang hirap kasing mag-build ng isang bagay na sustained mo talaga kung sarili mo nga hindi mo ma-build ng tama. Yes, it's either you hurt that person or you hurt yourself on the process. Kaya nga di ba minsan parang, ha, ginawa ko naman yung best ko, bakit ganito, hindi pa rin siya nag-last? Maybe this is not about you being the best. This is about you and your relationship to yourself. Isa nga sa natutunan ko, no, hinahanap ko yung tamang tao before, pero hindi pa binibigay sa akin kasi hindi pa ako ready sa kanya.
The prayer is not to, "Lord, bigay mo sa akin yung tamang tao." But the prayer is, "Lord, gawin mo kong handa para sa taong yon." Because you need to understand, again, lahat ng gusto mo, ready na para sa'yo. Ang tanong, ready ka na ba? And for you to become ready, you need to reprogram your mindset that you are worthy. Di ba minsan talagang eto nakakatakot. Bibigyan ka ng tamang tao, tapos sasabihin mo, "Love mo ba ako? Kasi nasasaktan ako, kailangan." So, yung mindset mo na kailangan yung itsura ng pagmamahal, no, magiging honest na ako at magiging prangka, kailangan katulad ng mga K-drama. Yung pag-uulan, parang bumabagal. Tapos may magpapayong sa'yo. Tapos hahabulin ka. Tapos kailangan mahirap ka para may Prince Charming ka. So a lot of belief that maybe we need to change. Na pagkababae, kailangan ikaw yung binibaby, tapos yung mga lalaki, kailangan sinusuyo ka. Hindi ba pwedeng babae din minamahal ng mga lalaki? Di ba, a lot of mindset. I'll just give you one. Pagka ba hindi binigay ng partner mo ang password niya sa'yo, hindi ka na niya mahal? Di ba? You're just putting trauma or problem to that person, or maybe naranasan mo to. And I want you to reprogram your mindset kasi hindi magtatagal ang isang bagay na ikaw lang din ang sumisira. Uulitin ko ha, hindi tatagal ang isang bagay na ikaw lang din ang sumisira kasi hindi ka pa naman pala buo. So I want you to reprogram your mindset right now. This is not about the right person. This is about you being ready mentally so that you can love that person fully. Not just in terms of love life, pati career. Even sa business. Parang ang tagal ko na itong ginagawa, but parang hindi nag-work. I think you gonna need to ask the question is na, ano yung hindi pa nag-work internally? Kasi building something that is sustainable means that you are firm grounded inside. That whatever happened, you are grateful. That whatever happened, you know that you know everything is working out for you. So right now, kung hindi ka pa mentally ready, ayusin mo na once and for all. Because forever starts with acknowledging the things that is not okay with you, and you are fixing it right here, right now. Find people who will help you. Find ways. I know marami dito nanggaling na sa Discovery, Breakthrough, a lot of trainings already. But the question here is, Na-implement na ba? Na-execute ba? O hanggang ngayon, nagpi-pity party ka pa din na walang nagmamahal sa akin. Sana all may flowers. Ba't ngayong Valentine's, ba't hindi ako kinikilig? Dapat kinikilig ako. Hindi ba pwedeng kiligin ka kasi mahal mo yung sarili mo? Kasi you don't need to ask for validation of others for you to be feel loved. Baka pag ganyan pa rin ang mindset mo, meron pa rin tayong problema sa pagmamahal mo sa sarili mo. Kaya, I want you to reprogram your mindset kasi kamahal-mahal ka. Kung wala mang nagsabi sa'yo nito, hanggat humihinga ka, you know that you know you have a purpose, you are loved, and whatever you are going through right now, I want you to know that there is someone in heaven, and I don't know your God or your source who really loves you the way kung paano ka. But again, you need to reprogram your mindset kung may mga bagay na hindi pa nababago. Next is physical self-care. Siyempre, napakadali naman iayos ang mental. Pero again, hindi, tandaan nyo ang mental, it will reflect to physical. So I want you to protect your energy. How will you make sure that you are doing the physical self-care? By sleeping early, doing exercise, things that could really help you. Malaking factor, no? Ewan ko kung nafe-feel nyo to, kapag ka hindi ayos yung tulog mo, ang grumpy-grumpy mo. Tapos nasusungitan mo yung ibang tao. Or maybe pag gutom ka, nayayamot ka. Diba? Parang lahat nakakainis. Paano mo aalagaan ang isang bagay na ipagkakatiwala sa'yo kung hindi mo maalagaan yung sarili mo? Diba? We are asking for forever, but meron ng sagot eh. Yung buhay mo ngayon is a representation of forever. And I want you to understand the best way for you to attract good things is to take care of yourself right here, right now. And sometimes we're too attached with, kailan kaya may mag-aalaga sa akin? Kailan kaya may magsusubo ng food sa akin? And I mean, we're waiting for others so that we can feel love. Start right now. Treat yourself. Maybe sa sahod mo, kumain ka yung favorite mo. Kasi once you enjoy your single season, once you enjoy things na maybe mabigat pero ini-enjoy mo pa rin yung sarili mo, that's the time growth happens. And you know what? What's the catch here? Pag natututunan mong mahalin yung sarili mo, napakadali na lang magmahal ng iba. Yes, sobrang seamless, parang overflowing na lang. Kaya hindi pwedeng maubos ka kasi punong-puno ka. Di ba yan naman yung lagi natin sinasabi dito sa I AM Plus? It will always be boiled down to the who. Kaya yung iba parang sinisisi yung ibang tao, bakit ganun? Minahal ko naman siya, bakit ganun? Parang nauubos ako. Ang tanong, ba't ka nauubos? Kasi baka hindi mo Okay? Inuna muna yung sarili mo. Ang ayaw natin is that we're putting burden to other people and blame them kasi hindi natin na-feel yung love na dapat binibigay nila. Di ba ang hirap nun? Dun papasok ang toxic relationship, even friendship, even career. Parang we're looking for other people na gawin nila to sa atin pero hindi nga natin magawa sa sarili natin. So start doing physical self-care. Bilhan mo yung sarili mo ng damit na gusto mo. Huwag mo nang antayin yung iba. Okay? Kapag tumingin ka sa salamin, please affirm yourself. Kasi minsan tayo pa nagsasabi ng negativity sa mukha natin eh. So, parang, I don't feel beautiful kasi wala naman nagsasabi sa akin eh. Tapos yung boyfriend ko, yung girlfriend ko, hindi naman sinasabi sa akin. Tapos parang, sa sobrang petty ng away nyo, umikot na lang doon. Hindi ba nakakapagod yon? So, allow me to just point this out again. Pagka ikaw, natutunan mong alagaan mentally and physically ang sarili mo, you will become a blessing to other people. That it's time for you to see the other perspective of relationship, other perspective of work, other perspective of life. Na hindi na lang tayo umiikot sa mga petty concern, meron ka pang other way para ayusin yung ibang malalaking bagay. Kaya ang nalulungkot ako, to be honest, yung mga nag-aaway kasi hindi lang nakapag-good night. Oh, come on! <laughs> Parang sa dami naman ng oras nyo, nag-aaway kayo kasi hindi ka na good night sa akin. Or maybe, hindi mo na kasi sinasabi ang maganda ako. Parang, hindi ba pwedeng sabihin mo yan sa sarili mo para hindi mo na siya kailanganin sa ibang tao? Ba? And maybe you're experiencing right now na medyo nai-insecure ka pa. It's time for you to not depend on other people, but to really work it out for yourself. You know why? Kasi ang isang pinakakakampi mo sa mundo, sarili mo. And kapag ikaw mismo ang umaaway sa sarili mo, ang hirap naman nun, baka pinagtatanggol ka na ng lahat. Pero hindi mo ma-feel na minamahal ka kasi ikaw ang unang nagsasabotahe sa sarili mo. So I want you to do physical self-care by protecting your energy. Yung mga bagay na ayaw mo, itigil mo. Yung mga bagay na hindi nagsaserve sa'yo, don't put yourself there kasi minsan, ikaw na rin pala ang nananakit sa sarili mo. And lastly is the emotional self-care. Mabilis lang ako sa tatlong to kasi I want to point out things na nag-work sa akin, building forever. You know, emotional self-care because I want you to choose what's healthy for you. I want you not to settle for the things that is no longer benefiting you. Diba? Wag na wag mong papabayaan na hindi ka masaya.
Yes. Kung alam mong hindi ka masaya sa isang sitwasyon, bakit ka tumatagal dyan? Papasok na din ba tayo sa victim mindset? No, I know that somehow you want to fight for things, maybe magwo-workout pa to, but alam ko, alam mo kung hanggang saan lang dapat lumaban. Hindi naman tayo manhid, di ba? Kapag may bagay na ayaw tayo, kasi hindi mo kailangan i-please lahat. Nakakapagod mag-please ng mga tao na nakalimutan mo nang i-please yung sarili mo. I know that sometimes you want to love people to the extent that you forgot yourself, but the real love here is that it's so automatic because you love yourself first. Kasi kapag ka hindi mo minahal ang sarili mo at inuna mo ang ibang tao, ang tendency nito, alam mo yung ampaw? Parang walang laman. Ang bilis maubos. Parang panandalian lang. To the extent na magiging toxic siya sa dulo. Kaya nga, ang isang prayer ko, I'm currently engaged. Yes, pinakita talaga. What's my prayer is that wag akong makawala sa idea na I need to be a blessing to my partner. Kasi ayoko makita siya sa iba. No, hindi ko ipagpe-pray na, gosh, dapat mahal niya lang ako. No. I'm always on that urge na hindi porket matagal na kami, kampante ako. At pag kinasal kami, hindi rin ako dapat maging kampante. Kasi dapat araw-araw, tinatrato ko yun na forever. You know what? Your forever is your present today. Because this moment will last forever. This exact moment that you're hearing this, and once nag-strike to sa mind mo, sa heart mo, this will last forever. Yung moment mo nung kahapon sa boyfriend mo, sa girlfriend mo, sa family mo, sa kawork mo, that would last forever. So forever is not about time, it's about now. Yes. Kung paano mo tinatrato yung sarili mo ngayon, yung mga tao sa paligid mo, that would last forever. Kaya nga ang ganda ng palabas na Fault in the Stars, basta yung may namatay, ay nag-ano pa ako, baka may hindi pa nakakanood, pero ito yung kwento na may namatay. And sabi kamo doon nung isang babae na, I experienced forever in a short span of time. Sometimes we're so attached sa, gaano na kayo katagal? 10 years? Grabe, ang tagal nyo na. But may mga taong dumadating sa buhay natin na kahit araw lang, feeling natin ang tagal na. Because that's quality, that's genuine. Kasi ako, nung dumating yung partner ko sa akin, I come from 5 years. Siya 7 years. Nung dumating siya, it feels like 10 years. It feels like we've been so connected. And that's how I want you to see forever. That when you are on the right position, You're gonna feel that forever. Hindi mo kailangan antayin magputi yung buhok nyo para masabi mong forever na kita. Diba? Alam mo, right on that moment, itong taong to, I feel like I'm in heaven in earth. Yes! <laughs> Sana napapanood niya to. <laughs> Diba? Ayan. So, I just want to point that out. At saka, kapag nandun ka kasi sa tamang tao ka na, kahit hindi mo kasama yung partner mo, panatag ka. Hindi mo kailangan sabihin na, oh, baka may iba kang tinitignan dyan, blah, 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 blah. Diba? You're so confident because you know that you know, punong-puno ka. Kaya nga, minsan wala sa tagal eh. Minsan sa kung paano mo mahalin ang sarili mo para magtagal yung mga bagay. Kaya ako, ang top priority ko is to really have my self-care because not just to protect the relationship that I have, but also to protect the career, the dreams that I want. Again, building forever is not just about relationship. Building forever is about your life. And I want you to understand this. Maglalast ang isang bagay kapag inuuna mo yung sarili mo. Kaya ako, pangako ko, na uunahin ko lagi ang sarili ko para yung mga pinagkatiwala ni Lord sa akin hindi mawala. Yes, selfish pakinggan, uunahin yung sarili. Yun yung mga limiting belief, I mean, bad belief na gusto nating baliin. Di ba? And majority of us, kala natin ang forever dapat walang sakit, walang pain, hindi umiiyak. To tell you honestly, nag-aaway naman din po kami ng partner ko. But not to the extent that we're dragging ourselves down. Alam niyo yung healthy conflicts? Dun pumapasok yon. Kasi you know how to handle yourself, so you know how to handle a conversation, you know how to handle relationship. But I'm not saying that I'm perfect, but I'm saying I'm ready. I'm ready to forgive. I'm ready to grow, to accept that it's my mistake. Minsan sa relationship, mas may pataasan eh, sinong tama, sinong mali. Pero kaya mo bang magsabi na, sorry, nagkamali ako, I love you, and mas magsosorry na lang ako kesa patunayan kong tama ako. Are you ready for that? And guys, you cannot do that if you're not okay with yourself. Bakit? Kasi sasaktan mo lang ang iba kasi nasasaktan ka. Always remember, hurt people hurt. But guess what? Healed people heal. So I want you to really have a conversation with yourself right now. Am I okay? And isa nga sa pinakamagandang tanong na natutunan ko sa I AM Plus na maybe narinig nyo rin to, na tanungin sa mga taong mahal nyo is, paano pa kita mas mamahalin ng tama? When I asked that question to my fiancé, <laughs> sarap pakinggan. <laughs> Talagang umiyak kami kasi ready akong tanggapin kung ano yung alam kong hindi ko pa inaayos sa sarili ko. Kasi minsan sa kagustuhan natin, which is narinig ko rin to sa I AM Plus, minsan sa kagustuhan nating maging tama, no, nakalimutan na nating maging mabuting tao or magmahal. So, Forever is not just about romance. Forever is about building your life right now that will last forever, that you are happy. You know what? I'm happy. Kung mamamatay man ako bukas, I know that my forever is really indeed 100% happy. So, wag mo nang antayin yung ibang tao mahalin ka para mahalin mo sarili mo. Wag mo nang antayin yung ibang tao na i-validate ka. Wag mo nang antayin yung ibang tao na makita ka. Kasi ang dapat na unang makakita sa'yo ay ikaw. Yes. And, you know what? Kapag inuna mo na yung sarili mo, ma-attract mo na yung mga tamang tao sa buhay mo. Because who you are will just represent kung saan ka napapabilang. You will attract right people if you are a right person. Hindi ko sinabi na pag inalagaan mo sarili mo, may forever ka na bukas na partner mo. But I'm just pointing out that if you start taking care of yourself right now, your career that you want, the money that you want, the success that you want, it will just come so easily. Because you know what? You're already ready. Alam ni Lord na ready ka na. Alam niya na hindi ka mapapahamak. Alam niya na hindi ka na makakasira at masisira. Ang ganda nga ng example kanina sa aming leadership alignment. Paano kung sobrang yaman mo, bilyonaryo ka, tas yung anak mo nang hingi ng sasakyan? At sabi ng bata, kaya kong mag-drive, kahit 3 years old pa lang siya, bibigyan mo? Hindi, di ba? Kasi alam mong masasaktan siya or pwedeng ikamatay niya. So, hindi usapin yung hinihingi mo. Ang usapin dito, kaya mo na bang i-handle to? Kaya mo na bang i-handle yung taong mamahalin ka? Kaya mo na bang i-handle yung negosyong kumikita ng milyon-milyon? Kaya mo na bang i-handle yung friendship that will last forever? Kaya mo na bang i-handle yung feedback from that relationship para mas mag-grow ka? Because before finding the one, be the first the one for yourself. Kasi minsan yung the one kailangan ito. Pero di ba ikaw muna yon? Kaya nga, natutuwa ako pagka mayroong mga message sa kasal, sa asawa, na till death do us part, sa hirap at sa ginhawa. Kasi kung ako, may sasabihin man ako sa mga taong mahal ko, isa lang ang sasabihin ko, mamahalin ko yung sarili ko ng buong buo para maging tama yung pagmamahal ko sa inyo. Kasi nung nag-start akong hindi i-describe yung love as kailangan nasasaktan ka, binibigay mo yung sarili mo. Kasi minsan, misinterpretation ng marami kapag nagmamahal, kailangan nasasaktan para tunay na pagmamahal. Diba? Ang dami kong bad belief about love. Pero when I start to love myself first, natutunan kong unawain na si mama, mahal niya pala ako. Hindi niya lang alam kung paano i-share or i-sabihin. Nagkaroon ako ng forgiveness sa heart ko sa ate ko, na sobrang hirap.
Kasi punong-puno ka na ng pagmamahal na wala nang puwang sa puso mo yung hate, wala nang puwang sa puso mo yung galit. And to tell you honestly, ang daming nagbago sa buhay ko. So your forever is right here, right now. Yourself, your present. Because this will last forever. And I want you to create memories. I want you to create a good life. I want you to create your tomorrow or maybe next day, next month, next week. Anything na pwede pang dumating sa buhay mo na alam mo na ginagawa mo yung best mo para sa sarili mo. Kasi I've been to a lot of relationship before. To be honest, lahat binibigay ko, sarili ko, lahat-lahat na. And I end up broken. Kasi yung pagmamahal naman, hindi mo kailangan ibigay yung sarili mo eh. Ang kailangan mo, umaapaw ka para matamaan ng ibang tao. Kaya kahit anong mangyari, hindi ka nagtatanim ng sama ng loob kasi alam mong hindi ka naman nila nanakawan, hindi ka naman naubos. Kaya maraming nagtatanong sa amin, bakit 4 years pa lang kami, feeling daw nila parang ang tagal-tagal na namin. Bakit parang sobrang alam namin connected, alam mo yun? Because maybe, bago pa dumating sa akin yung taong mahal ko ngayon, <laughs> is minahal ko muna at nag-decide ako na kailangan ko mahalin yung sarili ko. Kaya ako siya na-attract. Kaya if ever na nasa relationship ka ngayon na you feel like stuck, parang hindi ka masaya, maybe not, I don't want you to focus on that relationship. I want you to check yourself right now. Naalagaan mo ba sarili mo? Napatawad mo na ba yung sarili mo? Mahal mo ba yung sarili mo? Or maybe yung career mo ngayon hindi nag-grow, parang hindi ka masaya. I want you again to ask yourself, am I growing individually? Am I loving myself? Am I taking care of myself? And maybe even your relationship with your family. Hanggang ngayon ba may galit ka kay mama at papa mo or sa mga kapatid mo? Maybe the question is not about what they did to you, but the question is, what are you doing right now to make sure that you are healing? Because your responsibility right now is your heart. Ang hirap namang mawala sa mundong to nang alam mong hindi ka naging masaya. Kaya ako, magpatawad ka na. Mahalin mo na yung sarili mo. Kasi, I tell you, you deserve the best. And you deserve to love yourself. And I know people are watching here right now na napapaisip, ah, ganito pala i-build yung forever. Yes! You gonna need to build yourself, guys, so that you're gonna see that forever is now. And excited lang ako kasi alam ko na wala akong pinagsisihan sa buhay ko. Kasi alam ko, alam mo yon, yung common mistakes ng marami na Tsaka na ako magiging masaya pagka nandito na lahat ng bagay na binigay sa akin. Hindi ba pwedeng maging masaya ka kahit wala pa yon? Hindi ba pwedeng kiligin ka na sa sarili mo kahit wala pa yung pagpapakilig pa sa'yo? Di ba? Hindi ba pwedeng ilibre mo na yung sarili mo at hindi ka aasa sa libre ng ibang tao or ng magiging partner mo? Yung kailangan lalaki daw yung manlibre sa mga babae. Hindi ba pwedeng yung mga babae din mag-bless sa mga boys or magiging partner nila? Di ba? So, a lot of misconception that we need to change. So, I want you to really, really talk to yourself before you sleep right now. This is your assignment, guys. Before you sleep right now, am I loving myself so bad that people can feel it 100% in me? And I want you to really build your forever. Kasi, sabi ko nga, and dito ako magtatapos. Kapag handa ka na, kapag handa ka na, kapag punong-puno ka na ng pagmamahal sa sarili mo, ibibigay niya na sa'yo kasi alam niyang hindi ka masisira, hindi ka makakasira, at hindi ka mawawala sa proseso. Kaya your forever starts with you. That's it. Thank you so much.